Hi mga kamami! Good evening, good evening! Welcome back to my channel. So, yan. Good mayong gabi sa tanan. Magandang gabi sa ating lahat. Ayan, so dito kami sa bahay ngayon. So, papasalamat pa rin ako kahit papaano eh. Kinakaya namin yung stress, yung lungkot, yung pagod, yung hirap na pinagdaanan namin ngayon. Thankful pa rin kami dalawa ng mister ko dahil nagkaka, makakas, ka, ano daw yun? Kakasama pa rin kami dalawa. Laban lang. Laban lang tayo, laban lang kami para sa anak namin. So kahit, kahit mahirapan talaga kami sa time namin kasi dalawang araw lang kami nang doon. Tapos ngayong, ngayong weekend, hindi kami makakauwi agad kasi mm, overtime yung mister ko. So, siyempre hindi rin ako uuwi doon kung hindi rin siya uuwi kasi gusto ko sabay kami umuwi doon para sabay kami makita ng anak niya. So, nakatipid din kami sa kwan sa motor kasi sobrang mahal na talaga ngayon ang bilihin. So, yan, inintay lang namin kung mga taan, anong oras siya matapos ngayong Saturday. So, so dito kami sa bahay. So, marami pa akong gagawin. Actually, sobrang daming dami ko pang gagawin, dami ko pang ay, dapat ayusin, dami ko pang iligpit. Kasi, ah, sa ngayon, hindi ko pa ma-explain, hindi ko pa masabi kung bakit, bakit todo, ip, uh, todo kayod kami ngayon, todo sipag, todo busy talaga kami ngayon. Malalaman nyo, nyo din, sasabihin ko din sa inyo kung bakit kailangan namin gawin ito. Kasi sa ngayon, hindi muna namin sasabihin, hindi ko muna sasabihin sa inyo kung bakit kailangan namin maglaan talaga ng time or kailangan talaga namin i-, ihati-hati yung oras namin kasi hindi na namin kaya kung isabay-sabay namin. So, bigyan talaga namin kahit konting time lang para ayusin namin ang isang bagay, ganyan, ganyan. So, yun, ang ating ano ka ngayon. So, nakakapagod. Pero laban lang. Laban lang mga kamami kay para sa anak namin. So, soon, malaman nyo din. O, diba? Soon.
So, sa ngayon, wala muna tayong ilabas na kahit ano lang ilang masabi ko na busy, busy, busy talaga kami ngayong buwan na to. Uh, kahit hirap kami, laban pa rin, di ba? So, yun lang mga kamami ang ating ang ating pa-update for today's uh, for tonight's video. So, magpapaalam muna ako mga kamami. Uh, nag uh, nagparamdam lang ako kasi two days na akong hindi nakapag-upload. So, dahil nga sobrang busy kami, kapag umuwi kami dito ay marami rin kaming gagawin kasi may mga bagay kaming inaayos ngayong buwan na to. So, malalaman nyo din kung bakit kami busy palagi. Yun lang mga kamami. Kung kayo ang napadaan sa aking channel, please subscribe, like, and share, and comment na din sa aking channel. Thank you, thank you so much. Bye!